Ayaw mga kametal, isang magandang araw uli ho sa inyo. Nakaw mga kametal, na andito na naman tayo sa Lipa. Lipa nga po ang nakakasakop dito na ho.
Apo.
Ito po ay sa Sitio Malabong, Barangay Duhatan, Lipa City, kung di ako nagkakamali. Shout out po kay Ma'am Mary Ann Ermino, Ar Ermino.
Hermino.
Ayan, shout out po kay Ma'am. Ang in-order ho ni Ma'am ay forty-two by seventy-five. Yung ating dati pa rin style ho ng ating headboard. Ano ho? With foam, ano, with drawer. Ang drawer ho ninyo mga kametal ay quality ho yan. Walang aanayin, walang uunusin. Quality quality ho yan. Oh. Ang kamang walang langit-ngit, kayang abutin ang kayo na hong magsundo mga kametal kung anong susundo nyo doon. Oh, ay, quality ho yan. Walang langit-ngit ho yan. Shout out po kay ma'am. Ano pangalan nyo, ma'am?
Evelyn.
Ano po?
Evelyn.
Evelyn Ensyong.
Insyong.
Ayan. Shout out po kay Ma'am Evelyn Ensyong. Ano po? Dito po yan sa Sitio Malabong. Ayun. Sige ho mga kametal, at naway patuloy nyong i-like, i-follow, i-share. Alam niyo mga kametal, i-share nyo ho ng i-share ang ating video at malapit na hong mag-anniversary ang Ka-Metal Fab Shop sa July. Ano ho mga kametal? At malay nyo gaw, kayo mapili ng ni Kametal na mabigyan ng isang kamang walang langit-ngit. Oh, di libre, i-share nyo lang ho ang video. Di ka mga kametal. At magpapa-Gcash po tayo sa July. Magpapa-games po tayo. Basta, marami ho akong ipag-game sa inyo mga kametal. Ano, sige ho, at maraming maraming salamat po. God bless po mga kametal. Yun, okay na, Heidi.